Hello guys, good evening. So, galing po ako sa labas and then nakakita po ako nitong mango. Bumili akong dalawa. 10. 10 baht. How much this in peso? But I think it's worth it. 10 baht siya sa Thai, guys. And then, meron din sila nitong, try natin yung buko juice na merong laman sa loob, isang piraso. And then, try natin yung mango nila, guys. Kasi meron ako nakita sa TikTok, sabi niya masarap daw yung mango dito. So, let's try it. You wanna try this? Apat pirasong laman. Pinili ko yung apat na pirasong laman. Para worth it naman. And hindi lang naman ito yung binili ko, guys. Meron din mga chocolates doon para kay jowa. And then some snacks. Ay, luyat. Ba't iba yung amoy? Sarap. You will not like it. It's a little bit salty and sweet. Like sour. Wait lang, guys. Patikim kay jowa. Ayan, hindi nagustuhan ni jowa. Kaya pinalamig ko na muna siya para masarap. Then try natin yung juice nila. Try natin to.
Yeah, that. Right here.
Ay, sarap siya. Parang ano, lasa sa Pilipinas na ano yung mogu-mogu. May natamis na buko, guys. Sarap. Wanna try?
No, you wanna try?
And then, so ayun, ito naman yung ating tinikman. And then, meron pa tayong more, more, more tikman, guys. Yung mga food nila. Okay. So, bye for now.